One, two, three, four.
Kumusta kayo mga kasangga? Ngayong araw samahan niyo kami na mamasyal sa Malico, Pangasinan. Nagsimula ang aming biyahe alas diyes ng umaga mula dito sa Pampanga at binaybay namin ang mga munisipalidad ng Tarlac tulad ng Concepcion, Paniqui at iba pa. Matapos nga ang lagpas tatlong oras ay narating din namin ang munisipalidad ng Tayug, Pangasinan, kung saan dito pa lang ay matatanaw mo na ang nagagandahang bundok ng Malico.
Feel no pain, every beat of my heart. We got something going on. Tender love is blind.
Literal na paliko-liko pala talaga dito sa Malico. Akala ko pangalan lang talaga ng munisipalidad. Tipong kada isang daang metro ay meron kayong madadaan ng paliko, pero sulit naman dahil kaakibat nito ay ang mga nagagandahang bundok na inyong mapagmamasdan.
With each other, uh-huh. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. Uh-huh. From one lover to another. Uh-huh.
Kinaumagahan nga ay sasalubong sa inyo ang makapal na hamog na nakapalibot sa mga bundok rito. Sa mga oras na ito ay paakyat kami sa isang bundok kung saan matatagpuan ang Malico Japanese Shrine. Sa taas lang pala ito ng aming tinuluyang Malico Resort and Lodging House na nagkakahalaga ng five hundred pesos per head, kaya dito na kayo tumuloy sa susunod niyong pagbisita.
And we got no doubt. Too deep in love and we got no way out. And the message is clear. This could be the year for the real thing.
No more will you cry, baby, I will hurt you never.
We start and end as one. In love forever, we can ride it together. Uh-uh. Making love with each other. Uh-uh.
Ilang sandali lang ay nagdesisyon na kaming bumaba ng konti para marating itong Kindao Campsite na talaga namang sikat dito sa Malico. Dito dapat kami tutuloy nung gabi pero yun nga punuan sila kaya nagdesisyon kaming mamasyal na lang dito ng umaga at maghanap ng matutulugan sa ibang lugar. Entrance fee pala nila ay twenty pesos kapag umaga at sightseeing lang ang inyong gagawin. Mga for rent dito na tipi hut na yung malalaki ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred pesos at yung maliliit ay five hundred pesos. Pero ang pinagkaiba, yung maliliit ay wala pang kasamang beddings kaya mas magandang magdala kayo ng beddings or arkilahin nyo na yung malalaking tipi huts.
Sail away with me.
Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. Uh-huh. From one lover to another. Uh-huh. Oh yeah. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. Uh-huh.
Pagkatapos dito ay kumain lang kami ng pananghalian at tumuloy na ang pauwi sa aming probinsya sa Pampanga. Maraming salamat sa panonood, Kasangga, at see you sa susunod nating video.